Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Oh. Kami <laughs> dito na kami mangingisda na naman. Ito ang kasama oh.
Dati yan, gawa ng ano meron.
Kami manghuhuli na naman kung ano pwede ano mahuli rito. Ayan. Dito na naman kami sa pinuntahan namin nakaraang linggo. Samahan niyo kami, tara.
Ano ba mag-soft drink?
Yan, dito na kami oh. Walang, wala pa masyadong tao, wala pang namimingwit.
Parang ang lalim, oh.
Ayan, may namamaril lang doon.
Naman oh.
May kalabaw. Wala ngayong tao, medyo buti nga, medyo ano, bumabaw na yung ano, bumabaw na yung tubig.
Ah, solo, solo mo, no, no?
Oh, walang ano,
Solo, solo nyo pag-aagisan, no?
walang tao doon oh, walang pwede hagisan doon oh.
Solo, solo nyo, ah.
Tara, tingnan natin.
Parang ang lalim, oh.
Basta na ako.
Bumabaw na nga yan.
Bumabaw pa nga, eh.
Bumabaw na nga yan.
Dito nga nung nakakansila, eh, oh. Hanggang dito nyo agad, eh, no?
Oo, oh, diyan.
Kaya talaga maliit ka lang. <laughs>
<laughs> Talaga maliit lang. Talaga maliit lang. <laughs>
Kalabaw,
Oh, buti na wala nang ano, wala nang water lily.
Ano sa ano, sa San Lorenzo, ah. Sabi niya, malalim hanggang dito daw, ah.
Oh.
Hindi niya malalim, maliit ka lang. <laughs>
Oh, pinagaanan ako. Oh.
bawal na ka.
Yan, medyo ano na, mabababaw na ang tubig, pwede na lumusong. Hindi na lalampas sa akin kasi maliit lang daw ako eh. <laughs>
Pampunta ko.
Yan, buti walang namimingwit dito, makahagis dito. Wala pang nakapisto na mamimingwit. Aga pa, ya, ano oras, alas siyete pasado. Oh, buti bumabaw na yung ano, bumabaw na yung tubig oh. Oh. Dati medyo malalim. Tsaka ano, makatesting na dito ng ano, makatesting ng hagis. Kahagis ng dala. Yan. Tara. Makabihis muna. Tara, makahagis na. Mamaya darating na yung mga mamimingwit. Ayan mga K M C, uh, tayo muna kami ng aming dala. Para kasi butas-butas na siya. Ayan oh.
May namimingwit na doon, oh. Kaya tayo namin kasi butas-butas na. Hirap na maka ano, hirap na ihagi, sabit-sabit. Oh. Malalaki na yung ano eh, malalaki na rin yung butas. Naghihingi na lang to ng kapalit pag may sponsor. <laughs> Pag may sponsor.
Baka naman.
<laughs> May sponsor dyan, baka naman. Oo.
Baka may nakakaluwag-luwag.
Oo. <laughs> Baka may luwag sandok dyan. Baka naman. Ayan o, dami ng ano. Kaya,
Dito lang pala sa baba ang butas, ano?
oh, dyan lang, dito lang sa ano. Kaya pag, hmm, kaya pag maghagis, bago mo maayos, tagal.
Yung pabigat. Hmm.
Kasi sabit-sabit.
Luwa na yung butas eh.
Oh. Eh, ito, may nahuli naman kami na bangos. Oh. Yung ano, bang lumiliit yung mga bangos ngayon, oh. Oh. Ito pa lang nahuli namin kasi butas-butas eh, tay-tay muna namin. Makadali-dali pa to. Ayan mga kimsi, kami lulusong na dyan muna. Manghuhuli. Wala munang video, hindi makabidyo kasi malalim, hindi makapag-video doon eh. Mamaya na lang, update na lang kung may mahuli kami. Ayan palang huli namin, oh. Oh.
Ayan guys, oh. Puro bangos.
Yan, oh. Bangos. Oh.
Oh.
Kaso, maliliit na yung bangos. Oh. Kami lulusong muna dyan mga kimsi. Sana marami kaming mahuli. Tara.
Ah, huli.
Ayun. Kaahon lang namin galing doon, no. Wala kaming huli. Ang lakas ng alon, lakas ng hangin. Nagluto na lang dito, nagluto. Tingnan natin yung niluluto nila. Ang niluluto nyo. Yan, oh. Ah, sarap. Nagluluto. Nag... Yan, paksiw.
Paksiw.
May suka doon, ah. Kita mo?
Nilagyan ko ng konti.
Baka manghang yun.
<laughs>
Oh, nagpaksiw ng bangos. Ang lalaki ng bangos, oh.
Hindi pa yata marunong lumangoy yan eh.
Mm-hmm.
<laughs> Laki eh. Kaya ata mo kung lumangoy ito eh.
Oo. Ayan.
Hindi ka naman pwede pakula yan. Pamamatay na yan.
Oo, mamatay na yan pag eh, nakuha.
Pag na basta na nasa lambat eh.
Ayan, ganun din naman yung ano, yung, yung ano, naglalambat.
Bakit ibalik?
Naglalambat, ganun din.
Ayan din, ganun din mga ganun.
Ang nahuli.
Hmm.
Sa halip na lumaki, lumiit na ako. <laughs>
Sabi nga daw eh, lumiit na daw yung mga bangus eh.
Sabi.
Siya.
Yun.
Oo.
Lumiit naman talaga, no?
Oo. Dati hindi pa naman malalaki pa nakaraan.
Malalaki na nahuli niyo nung nakaraan. Nakita ko sa ano niyo.
Oo.
Doon pala maganda mamingwit sabi mo.
<laughs> May nahuli na tilapia, ihaw natin ito. Ihaw. Lagot ka, ihaw ka na.
May isa pa doon ah.
Magbabay ka na. Bye-bye.
May isa pa doon ah.
Saan? Ito lang, isa lang.
May isa pang tilapia doon.
Hmm.
Yung malaki-laki ah.
Iyaw. Laki pa nga dyan yung nakawala, no?
Doon malala.
<laughs> Yan, luto na. Luto na ba? Hindi na nagalaw eh.
Ito, boy.
Hindi na nagalaw. Pag di na nagalaw, luto na yan. Oo.
Ano, tapon pa.
Oo. Tapon pa. Ito, tapon mo rin.
Ano, ilagay mo.
Oo. <laughs>
Puput ka.
Yun. Natalo, no? <laughs>
Buhay pa eh.
Oo. Doon ka na. Bye-bye, sabi niya. Bye-bye, nagalaw. <laughs>
Buhay nga pa eh, oh.
Luto na yung bangos. Kakain tayo. O, kain tayo guys, kain. Luto na yung paksiw o yung aming ah nilagyan ng kanin, o malinis yan. Basurahan, ah, basurahan, plastic pala ng basurahan. <laughs> Garbage bag. Gamit yan, hinugasan, nilaban lang namin sa kabinilad. <laughs> Di, bago yan. Kain tayo, kain. Tara. Ang guys, ah, kami to uwi na. Ah, may nahuli kami ngayon pero kaunti lang. Ano ngayon, parang dalang. Madalang ang isda. Tara. Guys, hanggang sa muli at maraming maraming salamat po. Bye bye guys. God bless.